Magandang araw sa inyo lahat guys at welcome back again sa ating panibagong spearfishing adventure.
Gandang panahon guys oh.
Tara, samahan nyo kami guys sa aming muling pagdayo ni Bro Lito sa gitnang bahura dito sa amin sa isla ng Catanduanes, at kahit sobrang lakas ng hanging habagat, eh binigyan pa rin tayo kahit konting biyaya. So huwag natin itong patagalin pa. Let's go! What's up guys, good morning at welcome back again sa ating panibagong spearfishing adventure. So nandito tayo ngayon sa Barangay Igang. So magda-dive tayo ulit ni Bro Lito. Kasama natin si Bro Lito. Yan. So nauna na si Bro Lito dun sa bangka. Kaya let's go. Sana maganda yung ano, yung dagat dun sa gitna para makapag luwas tayo. Bumago naman yung hangin. Tara. Gandang panahon guys oh. Yan. Subukan natin. Let's go. Yeah! Let's go! What's up guys? Nandito na kami sa spot. Nakapunta rin kami dito guys sa Guns Reef. Kaso nga lang guys, oh, tingnan nyo. Grabe, lakas. Pero try pa rin natin dito. So, di lang tayo magtatagal ano. Yan. Sana makahuli tayo ngayon guys. Kahit malakas, sana bigyan tayo ng biyaya ngayon. So tara, let's go! At sa unang pagsisid natin guys, so eto din yung unang warm up natin sa araw nito. At dito, nag-ambush tayo. Tapos ang ganda ng ambience ng area guys. Ang ganda sana ng visibility ng tubig dito sa ilalim. Kaso nga lang guys, kung makikita nyo naman sa pag-drop natin, di ba? Ang lakas ng alon. So dito, may lumapit na barakuda. At medyo may kailaban din ito. Pero nung tumagal, eh, na-curious din ito guys. Tapos lumapit sa akin at buti na lang hinabol ko. At nung na-meet natin guys yung gap, eh, nakapagsagawa tayo ng pagtira.
Eto na rin guys yung unang isda sa araw na ito. So warm up pa, warm up pa lang natin to at biniyayaan tayo kagad ng isang good size na barakuda. So malaki na rin to guys, umabot na ng three kilos kaya pwede na. At kung makikita nyo naman guys, no, so napakalakas talaga ng dagat. Tapos bagya pa itong lumakas nung pagpasok ng low tide, kaya maya-maya lang nung nagkita kami ni Bro Lito ay tinawag niya ako at bumalik na daw kami sa bangka kasi sobrang lakas ng alon at pinapasok na ng tubig yung bangka na gamit namin. Kaya mas inuna namin mag safety kasi delikado guys yung ganung sitwasyon at napagpasya na lang namin na lumipat pagkatapos natin na may secure itong isda na to. Kaya maya-maya lang lumipat na kami ng spot guys, tapos tumago kami dun sa pwedeng makapagpana tayo ng medyo okay at hindi ganun, ganito kalakas yung dagat kasi napakadelikado. Kaya lipat tayo ng bahura.
Ay! Guys, guys. Binusi-busi, ano yung kasubago? Ano? Di pa tayo guys, di pa. Okay guys. Oh.
Ay, grabe guys! Malakas! Pero nakaisa tayong ano, barakuda. Grabe ba? Lipat tayo, lipat, lipat, hindi kaya. Malakas. Pinapasok na ng alon yung ano, bangka namin. Ay, grabe. Malakas. So, lipat na kami ng spot guys. Hindi kaya. Guys, at dito nakalipat na kami. Dito <laughs> sa parting gilid. So, lakas, sobrang lakas na sa gitna guys. Pero, nakaisang huli na tayo, isang barakuda na. So, dagdag, dadagdagan natin dito. Kasi bro dito, nag-jump, nagbaba na. So, tara. Subukan natin dito ulit. Sana makaulit tayo. Let's go!
At pagkatapos din namin guys na lumipat at sa ilang minuto na paglilibot sa bahura na to, ay medyo malabo rin guys yung bahura na napuntahan namin gawa ng medyo malapit ito sa may shoreline. Tapos yung labo eh nandun nanggagaling sa gilid na yan kaya medyo malabo. At dito ah, naghanap ako ng pwesto na pwede nating panaan. Kaya at dito nakakita ko ng spot na medyo malinaw tapos nag-ambush ako. And then dito may nakita kong isang good size na coral trout, tapos hindi ko muna tinarget kasi nagbabaka sakali pa tayo na baka may dumaan na mas malaki. Tapos nung medyo kinakapos na tayo ng hangin at malapit na tayong bumalik sa surface, uh, agad ko na itong nilapitan at pinana para kahit papano eh may madagdag na sa huli natin. Nilapitan ko ito kagad tapos medyo may pagkaamo itong lapu-lapu na to kaya hindi mahirap targetin ang isda na to. Tapos nung pagkatira natin, ayun, dahil sa madali mag-release yung reel natin, eh ayun, sinuot sa butas yung line natin at kasama yung shop dun sa loob ng butas. Kaya balik muna tayo sa surface at mag-ipon ng sapat na hangin para makapagsagawa ng recovery at makabuelo tayo sa pag-retrieve ng isda na pumasok sa butas.
At paalala lang guys sa mga baguhan na spearo natin dyan, kapag ka gantong sitwasyon eh mas maigi munang wag nyo munang hawakan yung line at mas mabuting tingnan nyo muna yung sitwasyon at kung paano nakaposisyon yung isda at saan nakasabit yung mga line bago natin i-retrieve para maging safe at mapagplanuhan natin para kahit paano eh maiwasan natin yung aksidente, kasi sa gantong sitwasyon madalas nagkakaroon ng aksidente sa mga pag-retrieve ng isda. Gaya ng gantong klase ng isda eh madalas pumasok sa butas, lalo na yung malalaking luba. Ay kaya, da, kaya dapat doble ingat tayo at tingnan muna ang sitwasyon bago gawin at pagplanuhang mabuti, kasi sa isang pagkakamali lang guys pwedeng mabawian tayo ng buhay at ang aksidente ay para maiwasan. Make sure lang guys na nakapagpahinga kayo at nakapag-ipon ng sapat na hangin. At importante pa rin guys yung may dive buddy kayo. Kahit malaki man o maliit yung isda, eh, importante pa rin yung may dive buddy. Kaya sa lahat ng mga nagda-dive dyan, palagi kayo magsama ng mga dive buddy ninyo at planuhin yung mabuti ang bawat dive para kahit papaano is parehas kayo maging safe at teamwork is the key. At nagsagawa ulit ako ng panibagong pagsisid guys dito lang sa unahang bahagi kung saan natin natira yung itong lapu-lapu. At nagsagawa ulit tayo ng ambush dito kahit medyo malabo yung unahang bahagi ng bahura. Kaya set muna tayo ng ambush at magantay tayo ng ilang minuto kung anong isda yung dadaan. At maya-maya lang guys, nung pagtingin ko sa unahan ko, may nakita kong isang golden trevally. At pagtingin ko sa unahan, meron pa itong kasamang mga trevally. Ang dami nila. Tapos pinili ko yung mas malaki. At ang ganda na pagkakatira natin na stone shot itong isda na to. Tapos eto, bumalik pa yung mga kasama. Tapos pagbalik ko sa surface, tinawag ko si Lito. Kaso nga lang medyo may distansya na si Bro Lito, kaya hindi na nabigyan ng pagkakataon na mapana yung mga kasama ng trevally na ito. Kaya sayang, iisa lang yung trevally na nahuli natin. So ito na rin guys yung pangatlong isda na nahuli ko sa araw na ito. Kaya kahit papano, sinuwerte pa din. Medyo malaki na itong trevally na nahuli natin. So pandagdag na sa ating huli ngayong araw.
Let's! Ay, sayang! Kapang kay Bakuta!
Magsha-shoutout muna tayo mga idol. So shoutout kay Father and Son Fishing T V, kay Romel Soledad, kay Flor de Lisa Kalingaw, at Toto Kalingaw from Coron, Palawan, Larry Amosilario, Lakwatsero, kay Eddie Moradas at sa kanyang mga bayaw na taga Alimbuyog, Mila or CamSur, at sa Candelaria family.
Kay Salvador Magtangob na laging nakasubaybay sa ating channel, at kay Nautical Marksman, at kay Manimix, and the last ay kay Danilo Adalim. So maraming maraming salamat guys sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa ating channel. At kung bago ka pa lamang guys napadpad sa ating YouTube channel, so huwag po kalimutan na mag-subscribe at i-click nyo na rin ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos nating i-upload. Salamat!
What's up guys? Uh, pauwi na kami. Malakas kasi guys yung alon. Pero buti na lang nakahuli pa tayo. Ito, wala muna tayong ano ngayon, mulmul tsaka ano. <laughs> Yan. T V. Ah. Diba? Ayos. <laughs> Sa gilid lang palang meron.
Pag voice over.
<laughs> Dito guys oh.
Hindi mo ko rin voice over.
Ano?
Voice over.
Ayo. Okay na kami guys. Ito iba kami. Guys, nakabot kami. Na naabutan pa kami ng low tide. Ay. Buti na lang, nakahuli pa tayo guys. So, kahit pa paano may kita pa naman. May kita pa rin tayo kahit konti.
Kinalod ya.
Teknolohiya. Ay. Ba, ayos. Grabe, lakas nun kanina sa ano? Sa John's Reef. Pusang galang yun, grabe ba? Kalakas, oy. Buti na lang. <laughs> Naka, ano pa kami? Naka, alis pa kami dun kaagad. Tapos gawa ng palow tide pa. Kaya mas lalong lumakas yung alon dun.
Kinalod.
Okay na. Okay na yun. Kesa sa wala.
Oh.
Diba? Guys! Yeah. So dive safe sa inyo lahat and God bless us all. Ingat la, ano, ingat kayo palagi sa pagda-dive at siyempre laging mag-dive na may kabady palagi. Dapat dapat palagi palagi kayong may ano, may kasama para hindi lang isa yung magdidesisyon ano pagka sa mga singit-singit or sa mga mahirap na sitwasyon. Ayan. Talaga, pinaka the best teamwork.